Atty. Erwin, meron na naman tayong magandang balita.
Magandang balita na naman. O, ano ba yun?
Isa na namang batas na tungkol sa lupa ang malapit ng maipasa. Ano?
Ang?
Ito yung batas tungkol sa extension na naman.
Extension na naman ng, hulaan ko, ng payment ng estate tax.
Ano, sir? Yan, sir. Tama ka.
Ayun.
Oo.
Bigyan mo nga ng konting background yung mga manonood natin dito.
Ayan. Unang-una, ano ba itong estate tax na ito? Ano? Ito yung kailangan nating bayaran kapag tayo ay nagmamana ng isang lupa o property. Kapag meron tayong mga namatay na kamag-anak, siyempre, bago pagmana, kamag-anak, sir.
Kamag-anak, pinsan,
Yung mga lolo, mga magulang, yan, tatay, oo.
lolo, o tatay, ano. Oo. So, ibig sabihin, kapag namatay ang mga ano na to, mga kamag-anak natin na ito, ano, ang property na ito ay mapupunta sa iyo, ano?
Yes, sir.
Libre ba 'yon?
Hindi, sir. Kailangan magbayad ng buwis sa iyong karapatan na magmana.
So,
Mana, sir, to, hindi ito yung benta.
benta, okay. So, kailan ba, ilang review lang to, ano?
Ganyan, ganyan. Hindi, sir.
Ilang buwan ba na ang kailangan para magbayad ka nito sa BIR, ano? Sa BIR.
Yeah, sa BIR. Ayon sa batas, 6 na buwan mula sa matapos pumana o mamatay.
Matapos mamatay. So, nagluluksa ka pa, sinisingil ka na ng gobyerno.
Yeah, parang ganun. Parang,
Ayun, kaya siguro hindi nakakabayad yung mga ano natin, ano, mga
oo, meron kasi mga kasabihan dyan na isang taong hindi gagalawin ng ari-arian hanggat di nakapagbaba ng luksa.
So, madalit sabi, itong mga kababayan natin na ito ay hindi nakakabayad ng estate tax.
Yes, sir.
6 months, after ng 6 months na yun, ano mangyayari pag hindi ka nakabayad?
After ng 6 na buwan, di ka nakabayad, ikaw ay i-charge ng penalty. Ng magkano, sir? Mahal to eh, no?
Within 6 months, ano, magkakaroon ka ng penalty na 25% ng value ng property at the time of death.
Tuwing.
At ito ay may interest pa na 20%.
Ako, laki, no? So, napakalaki kapag hindi natin nabayaran natin ito.
So, Atty. Katigbak, limpak-limpak bang kababayan natin na nagbayad?
Yan ang ating kailangang tingnan. Sapagkat yung unang amnesty, ito ay ibinigay hanggang 2019 hanggang 2021. Ano, sir?
Yung Republic Act 11213 yan, ano?
Yan.
So, yung Republic Act 11213, ang sabi ng batas dito, Kung kayo ay nagmana ng lupa at hindi kayo nakabayad nitong within 6 months na to at nagkaroon kayo ng mga penalty, maaari kayong magbayad ngayon.
11213.
Ano, nagbigay ng 2 taon yung 11213 na ito at mukhang yung mga kababayan natin na hindi nakabayad ay hindi pa rin nakabayad ang karamihan, kaya ito ay inextend noong 2021 dahil inabot ito ng COVID.
Yan, oo. Dahil sa pandemic, maraming hindi nakalabas at hindi nakalikom ng tamang pambayad. So,
Mabuti naman at inextend, ano, under Republic Act 11569. Sa Republic Act 11569, nagbigay na naman ng palugit na 2 taon para magbayad yung mga kababayan nating nagmana. Ano, at kung di magbabayad, kung walang amnesty, maraming surcharges ito. Kaya lang, itong 11569 na to, yung Republic na to, Republic Act na ito, ay matatapos ngayong June 15, 2023. Ibig sabihin, after June 15, 2023, ay mapapatawan na naman ng mga penalties yung mga kababayan natin na hindi nakakabayad ng mga real estate tax.
Yes, sir.
Ano ang mabuting balita?
Ayan, mabuting balita ay naghihintay tayo na mapirmahan ulit ang isa pang extension.
Isang extension na 2 taon na naman.
2 taon na naman. So may panukalang batas po na nakalusot na sa Kongreso at Senado na ine-extend itong amnesty na ito na hanggang June 14, 2025.
2025. So, 2 taon na naman, ano? O, ibig sabihin, magandang ano to, ang tawag nga nito sa English ay welcome relief. Ano, kumbaga, parang, kumbaga sa ubo ay nailabas mo yung gusto mong ilabas.
Yan, sir. <laughs> Yan, tama, sir, tama.
Ano, masasaya na naman.
Makakaginhawa, makakaginhawa.
Makakaginhawa, ano, masasaya na naman yung mga kababayan natin na patumpik-tumpik, ano, medyo dahil inabot nga ng COVID eh.
<laughs>
'Di ba?
Tama, tama.
So kung kayo ay may pera na, ano, hanggang 2025 at kayo ay nakatira pa halimbawa, ano, sa lupa ng nakapangalan pa sa lolo ninyo o sa tatay ninyo, pwede na kayong gumawa ng extrajudicial settlement of estate, ano, at magbayad sa BIR ng estate tax. At kayo ay hindi papatawan ng penalty. At wala din kayong criminal charge na ipapile sa'yo for non-payment under the National Internal Revenue Code of 1997.
Wala, wala, wala.
Huwag kayong mag-alala at walang kaso. Kailangan nyo lang magbayad ng 6%. Ano, 6% of the value of the property at the time of death.
6%.
Kaya aabangan natin ang pagre-release ng batas na yan at magkakaroon na naman tayo ng palugit na 2 taon.
2 taon.
So,
So yan, ha, 2 taon na naman pagbibigyan, mga kasama. Kaya dapat ito ay kuhanin na natin ang pagkakataong ito na maayos na natin ang ating mga papeles, ang ating mga dokumento, nang sa gayon yung ating mga ari-ariang namana ay mapalipat na sa atin at makaiwas na tayo dito sa mga malaki rin yung mga penalties. Eh, ano, sir?
25% plus 20% na interest. Yan, ano, ito pong muli, si Atty. Tiamson at sana ay manood kayo ng mga sumusunod nating mga episode pa.
At ito naman si Attorney George Katigbak na kasama nyo dito sa episode ng Usapang Lupa. Sa hanggang sa muli, stay safe. Para sa karagdagang kaalaman at mga usapang lupa pa, like, share, and follow our social media platform.